Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Eileen Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika nito sa kanyang mga kasama. Manong Timyong, dadaanan muna natin si Andoy para maipaalam natin ang tungkol sa ating mga napag-usapan. Tumango lamang itong si Kagawad Timyong. Maaga pa naman ang gabi. Hindi kasi nakasipot ang isa nilang kasamang kagawad. Ngunit nagtataka itong si Manong Timyong dahil napakabilis na ang pagpapatakbo nitong si Luis sa kanilang sinasakyan. Ngunit napakabilis na din ang mga nakasunod na mga motorsiklo sa kanila. Dito na napagtanto nitong si Luis na mukhang may planong masama sa kanila ang mga nakabuntot na mga nakamotor. Mas binilisan pa nitong si Luis ang pagpapatakbo ng kanilang sinasakyan. Ngunit sadyang masanay sa habulan ang mga nakasunod sa kanila. Sa isip nitong si Luis, anumang oras maaaring maabutan na sila ng mga nakamotor. Agad na napansin ng mga kasamahan nitong si Luis ang mga nakasunod sa kanila. Kaya agad na tanong nitong si Manong Timyong, "Bakit, Luis? Bakit parang hinahabol tayo ng mga nakamotor sa likuran?" Sagot naman nitong si Luis, "Hindi ko rin alam, Manong Timyong. Ngunit nakakaramdam ako ng kakaibang mga presensya dyan sa mga sumusunod sa atin. Mukhang may mga binabalak ang mga iyan na masama sa atin. Kumapit kayo ng mabuti at dumapa."
Mabilis na pinaliko nitong si Luis ang kanilang sinasakyan patawid na doon sa mga palayan. Balak sana nitong si Luis na dumiretso na muna doon pansamantala sa sityo ng Tagmanukan. Mas malapit kasi ang mga kabahayan doon na sa kabilang bahagi lamang ng palayan. Makahingi agad sila ng tulong sa mga taong nandoon. Ngunit ang ikinagulat nitong si Luis, biglang nag-shortcut ang mga nakamotor na dumaan na doon sa pagitan ng mga kahon ng palayan. Maliliit lamang ang mga daanan na nandoon at sa gilid naman ay putikan. Ngunit parang kabisadong kabisado ng mga ito ang daanan doon. Mabilis pa rin na pinaharurot ng mga ito ang kanilang mga sinasakyang motor papunta sa kanila. Wala nang iba pang naisip na paraan itong si Luis ngayon. Kailangan niyang labanan ang mga ito para mailigtas ang kanyang mga kasama. Hindi na bali para sa kanya. May mga tanga naman siyang mga karunungan at mutya. Kaya niyang labanan at lusutan ang mga ito kung kinakailangan. Pinahinto na nitong si Luis ang kanilang sinasakyan doon sa daanan na nasa gitna ng palayan. At agad nawika nitong si Luis sa dalawang kasamahang kagawad sa kanilang lugar. Umalis na kayo agad, Manong Timyong, Kagawad Lando. Pipigilan ko lamang ang mga ito. Humingi agad kayo ng saklolo doon sa mga kabahayan na nasa unahan. Bilisan ninyo. Ako na muna ang bahala sa mga ito. Nakababa na ng tuluyan itong si Luis. Hinugot na niya ang kanyang daladalang punyal. Papalapit na din sa kanila ang mga nakamotor. Ngunit bago pa makalapit ang mga ito, agad na nagpaputok na ang mga ito na naging dahilan para mapatalon itong si Luis doon sa gilid ng mga palayan. Samantalang itong si Manong Timyong agad na tinamaan ito sa may balikat at natumba ito doon sa gilid ng palayan. Itong si Lando, agad itong nakatakbo ng napakabilis na dumaan sa gilid ng mga kahon. Sa isip ngayon nitong si Kagawad Lando, kailangan niyang makahingi agad ng tulong doon sa mga kabahayan na nasa kabilang bahagi lamang ng palayang kinaroroonan nila. Hindi naman ganong kagrabe ang natamong sugat nitong si Manong Timyong. Kahit na nagdurugo ang kanyang sugat, pilit pa rin na gumagapang ang matanda para makatago doon sa maraming mga dayami na nasa gilid ng kalsadang dinadaanan nila. Samantalang itong si Luis, nang makita niyang umiba ng daan ang isang nakamotor na parang binabalak ng mga ito, nasundan itong si Kagawad Lando.
Wala nang inaksayang oras itong si Luis. Matapos na maikarga ang mga usal, agad na itong tumakbo ng napakabilis. Sobrang bilis nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang naabot nito ang isang nakamotor. Agad na dinamba ni Luis ang mga ito na naging dahilan para matumba ang mga ito at mapunta doon sa putikan. Narinig pa nga nitong si Luis na napamura ang isa sa mga nakasakay doon sa motor. Nakasuot ang mga ito ng mga helmet kaya hindi pa nakikilala at nakita ni Luis ang mga hitsura ng mga ito. Agad naman na nagpakawala ng mga pagsaksak itong si Luis gamit ang kanyang bitbit na punyal. Ngunit maagap na nakatalon ang dalawa paatras. Nang makita ni Luis na agad na itinutok ng mga ito ang kanilang dalang mga baril, mabilis na nagsambit ng tatlong banyagang salita itong si Luis. Iyon ang naging dahilan para sobrang magulat ang dalawang kalalakihan nang hindi pumutok ang dala ng mga ito na baril. Kaya agad na wika ng isa doon sa dalawang kalalakihan. Hehehehe, totoo nga ang sabi-sabi na hindi ka ordinaryong tao, Kapitan Luis. Mas nakakasabik kung ano pa ang kaya mong gawin. Siya nga pala, napag-utusan lamang kami. Ayon sa taong nag-utos sa amin, dapat ka nang mamatay. <laughs> Nagtataka man itong si Luis, ngunit batid niyang may kinalaman sa lahat ng mga ito ang makakatapat niya sa nalalapit na eleksyon. Sa ngayon, ang pakay lamang ni Luis ang mapigilan ang mga ito sa kanilang gagawin na pagsunod sana kay Lando. Kailangan na maharangan niya ang mga ito para makahingi agad ng tulong itong si Kagawad Lando doon sa mga taong naninirahan sa unahan. Nakita ni Luis na nakakalapit na rin ang isa pang motor doon sa kinaroroonan ng kanilang sasakyan. Kaya sa isip nitong si Luis, nanganganib ngayon si Manong Timyong. Nakikita niya kasi ang matanda kanina na gumagapang at may tama ito sa katawan. Ngunit hindi niya napansin kung saan ito papunta. Kaya mabilis na muling kumaripas ng takbo itong si Luis pabalik doon sa kanilang sinasakyan. Maagap naman na sumunod kay Luis ang dalawa. Mabilis na kinuha ng mga ito ang nakatumbang motor pagkatapos. Mabilis na sumunod kay Luis. Isinuksok ng mga ito ang kanilang mga armas. Batid nilang wala itong silbi sa kapitan ng Canlasog dahil kakaiba din ang karunungan nito sa mga usal. Nagawa nitong mapigilan ang mga bala sa kanilang mga baril at hindi ito maiputok.
Mabilis na pinatakbo na naman nila ang kanilang motor papunta doon sa kinaroroonan nitong si Luis. Habang ang dalawa pang mga kriminal na nakasakay doon sa isa pang motor, agad na ginalugad nila ang paligid ng kanilang sasakyan. May nakitang dugo kasi ang mga ito doon sa kalsada at ang dugong iyon papunta doon sa mga nag-uumpukan na mga dayami. Sinundan agad ng mga ito ang mga patak ng dugo doon sa kalsada. Ngunit bago pa nila tuluyang makita itong si Manong Timyong, agad na nakarating na doon itong si Luis at agad na inatake ang dalawa ng mga pagsaksak. Nag-uusal na din ng mga orasyon itong si Luis para panatilihin ang puder sa kanyang katawan. Ngunit ang isa sa mga kalalakihan na nasa gilid ng sasakyan, biglang nawala lamang ito doon sa kadiliman. Ang inaakala nitong si Luis na umikot lamang ito doon sa kanilang sasakyan, kaya nawala ito sa kanyang paningin. Ngunit ginamit na pala nito ang mutya ng tagulilong, kaya nawala ito sa kanyang harapan. Umatras itong si Luis para makita niya ang kabilang bahagi ng kanilang sasakyan. Ngunit biglang tumama sa kanyang kabilang bahaging dibdib ang punyal ng kalaban. Agad na napaigik itong si Luis at agad naman na nagpakawala ng paikot na sipa na tumama naman sa dibdib ng hindi pa nakikitang antingero. Hinulaan na lamang niya ang kinaroroonan nito, batay na din ng kanyang natamong sugat. Nang matamaan ito ni Luis, biglang nakita na lamang niya itong tumilapon doon sa gilid ng palayan. Ngunit agad din na muling nawala ito sa kanyang paningin. At napagtanto nitong si Luis na mutya ng tagulilong ang gamit nito ngayon. Ang mutya ng tagulilong, mas malakas ang kakayahan nito tuwing gabi, kung saan nababalot ng kadiliman ang buong paligid. Kaya nitong maglaho sa tuwing matatamaan ito ng dilim. Kinuha agad nitong si Luis ang isang maliit na supot na laging daladala. Ang supot na ito ay galing sa mga pinulbo na mga buto ng hayop na asupra. Kaya nitong kontrahin ang mga ganitong uri ng mga mutya. Kaya niyang makita ang kalaban. Ang gagawin na lamang nitong si Luis, isasaboy sa paligid ang mga pulbong iyon. Ngunit bago niya tuluyan na makuha ang supot, sumulpot na naman sa kanyang likuran ang isang motor. At nang makalapit ang mga ito sa kanila, agad na umigpaw ang nakaangkas papunta kay Luis at nagpakawala agad ito ng mga pag-atake. Dahil naramdaman pa nitong si Luis ang kirot ng kanyang natamong sugat, agad na gumulong ito papunta doon sa kabilang bahagi at doon na niya isinaboy ang laman ng supot na hawak. Agad na kumalat ang pulbong iyon sa buong paligid.
Pagkatapos, inaabangan na lamang nitong si Luis ang paglabas ng kalabang may tangan na mutya ng tagulilong. Ilang sandali pa, papalapit na naman sa kanya ang dalawang mga kriminal. Samantalang ang isa, mabilis na itong tumakbo papunta naman sa kanya. At ang may tangan na tagulilong, nakita na ito ni Luis na umikot sa kanyang likuran. Kaya sa kanyang isip, iyon ang kanyang unahin. Walang kaalam-alam ang isang kriminal na nagtatangan ng mutya ng tagulilong na tinamaan na ito ng mga pulbo. Kaya nakikita na ito ni Luis. Sa isip din ngayon nitong si Luis na sana makarating na ang tulong na hiningi nitong si Kagawad Lando. May sugat na siyang natamo. Hindi siya tatagal sa mga ito. Batid din nitong si Luis na malalakas ang tangan ng mga ito. Nang umatake na ang isa na nasa kanyang likuran, agad na umikot itong si Luis at dinamba na niya ito habang hawak niya ang kamay ng kalaban na may tangan na mutya ng tagulilong na may bitbit na punyal. Sobra itong nagulat dahil hindi nito inaasahan na makikita siya nitong si Luis. Agad na nagpakawala ng mga pagsaksak itong si Luis Punteria ang iba't ibang parte ng katawan ng kanyang kalaban. Sunod-sunod na kahit na nasasangga ang ilan sa mga ito, ngunit may mga nakakalusot pa rin. Narinig nitong si Luis na napaigik ang kalabang antingero. Ngunit hindi pa rin nagpabaya itong si Luis dahil mahigpit pa rin ang pagkakahawak nito sa kanyang kamay. Kaya sa tingin nitong si Luis, maaaring kagawa pa ito ng paraan para makahulagpos. Kailangan na mapatay niya agad ito. Ngunit biglang may tumama na naman na patalim sa likuran nitong si Luis. Nanggagaling iyon sa kanyang mga kalaban na sa mga pagkakataon na iyon nasa kanyang likuran na. Mabilis na umigpaw itong si Luis sabay ng mga pagpakawala ng mga pagsipa sa mga ito. Pagkatapos agad na itinumba niya ang hawak na kalaban nang maramdaman niyang lumuwag na ang pagkakahawak nito sa kanya. At pagkatapos inundayan na niya ng makailang bisis na mga pagsaksak ang dibdib ng kalaban na naging dahilan para tuluyan na itong bawian ng buhay. Samantalang muling umaatake na naman sa kanya ang tatlo galing sa kanyang likuran na galit na galit na nang makita ng mga ito na nakabulagta na ang kanilang kasama.
Maagap naman na hinagip nitong si Luis ang isa pa at pagkatapos hinila na niya ito sabay ng mga pagpakawala ng mga pagsaksak sa katawan. Wala na kasing mapagpipilian pa itong si Luis. Kailangan na niyang makipagsabayan sa mga ito. Hindi niya kasi maigalaw ng maayos ang kanyang katawan dahil na rin sa kanyang natamong sugat. Tumama ang kanyang pagsaksak sa liig ng kalabang antingero. Rinig niyang napaigik agad ito at napabuga ng dugo. Samantalang tinamaan naman siya sa kanyang tiyan. Mas matindi ang tama sa liig ng kanyang kalaban, kaya mas nauna itong si Luis na masundan agad ang kanyang ginawang pagsaksak. Kaya makalipas ang ilang sandaling palitan ng mga ito ng mga pagsaksak, patay na din agad ang kalaban nitong si Luis. Hindi naman siya maabot agad ng dalawa pang mga kriminal dahil naiharang niya agad ang katawan ng napatay niyang antingero. Ilang minutong nagpapalitan pa ang mga ito ng mga pag-atake hanggang sa mayroong nakita ang mga ito na ilang mga sasakyan papunta sa kanilang kinaroroonan galing doon sa mga kabahayan sa unahan. Lihim na nagpapasalamat itong si Luis sa mga pagkakataon na iyon. Batid niyang ang mga taong nakatira doon sa sityo na iyon ang mga nakasakay doon sa mga sasakyan. Maaaring nasabi na nitong si Kagawad Lando ang mga kaganapan dito sa gitna ng palayan. Marami ng dugo ang lumabas sa katawan nitong si Luis, kaya napasandal na din ito doon sa mga maliliit na bato na ginawang harang doon sa gilid ng palayan. Naramdaman niyang nanghihina na din ang kanyang katawan. Samantalang ang dalawang mga natitirang mga antingero, agad na binitbit ng mga ito ang dalawang napatay nitong si Luis at isinakay sa kanilang mga motor. Pagkatapos, mabilis nang umalis ang mga ito, padaan pa rin doon sa daanan na nasa gilid ng mga kahon ng palayan. Pagkatapos sa mga pangyayaring iyon, hindi na alam nitong si Luis ang mga sumunod na mga pangyayari dahil nagdilim na ang kanyang paningin. Samantalang ang mga taong nakasakay doon sa mga sasakyan, pagkarating ng mga ito, nagkagulo agad ang lahat nang makita nila itong si Luis na duguan at walang malay. Pagkatapos hinahanap nila itong si Manong Timyong at dinala agad ang dalawa doon sa ospital.
Itong si Luis ang napuruhan at namimiligro ngayon ang kanyang buhay. Nagulat na lamang itong si Nanay Candida nang marinig niya ang balitang iyon, kaya agad na nagpunta ang matanda doon sa ospital. Kasama naman niya itong si Pablo at ang batang si Bono. Naiiyak na nga ang batang si Bono dahil sa sobrang pag-alala sa kalagayan ng kanyang ama. Samantalang inutusan din agad nitong si Nanay Candida ang kanilang iba pang mga kasamahan doon sa bahay na sunduin na sina Rosa doon sa kabilang lugar para maipagbigay alam ang nangyayari kay Luis. Palaisipan ngayon kina Nanay Candida kung sino ang may gawa sa pag-atake kay Luis at kung ano ang dahilan ng mga ito. Hinala naman agad ng matanda na maaaring may kaugnayan ito sa pagtakbo nitong si Luis para sa panghuling termino nito bilang kapitan sa lugar ng Canlasog. Kinabukasan, kumalat agad ang balitang iyon. Lahat ng mga taga-suporta ni Luis alam nilang ang makakaharap nila sa eleksyon ang may pakana sa mga iyon. Kung nagulat man ang mga tao sa lugar ng Canlasog, mas nagulat ang grupo nila ni Mayor Bernabe at sa anak nitong si Bunjing nang mapag-alaman ng mga ito na hindi napatay ng kanilang inutusan ng mga kriminal itong si Luis at sila pa ang namatayan ng dalawa. Doon naman sa ospital, ligtas na sa kamatayan itong si Luis. Nakipag-usap na ito sa kasalukuyan nitong si Nanay Candida. Wika nitong si Luis. Nanay Candida, kailangan na natin na mag-ingat sa lahat ng oras at pagkakataon. Baka idadamay pa kayo ng mga ito. Hindi mga ordinaryong kriminal ang kanilang mga kinuha. May mga karunungan ang mga ito sa mga usal, Nanay Candida. Malalakas din ang mga ito. Pagkatapos lumingon itong si Luis sa kanyang anak. Bono, huwag ka nang umiyak. Magaling na ang tatay Luis mo. Ngunit itong si Bono, tahimik lamang ang bata. Ngunit ang nasa isip nito ngayon ay ang paghiganti sa mga gumawa sa kanyang ama. Sa murang edad na iisip na ito ng bata. Sagot naman nitong si Nanay Candida kay Luis. Alam mo, Luis, kung susubukan ng mga ito na ako ay kantiin, pagsisihan nila iyon habang buhay. Gayon lamang kung mabubuhay pa ang mga ito. Walang hiya talaga ang mga ito. Para lamang manalo sa eleksyon, gagawa ng mga karahasan. Para lamang sa kanilang pinapangarap, kaya ng mga ito na pumatay.
Nabalitaan din nila na okay na ang kalagayan ng kasama ni Luis na kagawad itong si Manong Timyong. Nasa kabilang silid lamang ito. Agad na humingi ng tulong itong si Luis sa kanilang mga tanod. Kailangan na may mga makakasama ang mga ito doon sa loob ng ospital. Baka doon pa sa loob tutuluyan ang mga ito. Itong si Luis, nagnanais na rin itong makalabas agad. Sa isip niya, mas gagaling siya kung ang mga gamot na alam nila ang gagamitin sa kanyang mga sugat. Sa mga pagkakataon na iyon, papunta na din doon sa ospital si Rosa kasama itong si Butchok. Nang malaman nila ang mga pangyayaring iyon, sobrang nag-alala itong si Rosa. Hindi kasi ganon kadaling patumbahin itong si Luis dahil na rin sa mga tangan nito. Kaya naisip ng ginang na maaaring may mga tangan din ang bumira sa kanyang asawa. Sumama na rin itong si Butchok sa kanyang ina. Sa isip kasi ng bata, mukhang nangangailangan ang kanyang tatay Luis ng tulong. Naiiwan naman doon sa lugar ng bintangan ang kanyang mga kaibigan na sina Nonoy, Tuto, Arid at Kimba. Tanging itong si Butchok lamang ang pinahintulutan ng paaralan na pansamantalang lumiban muna sa klase. Nanggagalaiti din itong si Butchok dahil sa galit nang malaman kung sino ang nasa likod ng pag-atake ng kanyang ama. Nang dumating na ang mga tanod doon sa ospital, nagpasyang umuwi na itong si Luis. Doon na ito magpapagaling sa kanyang mga sugat doon sa kanilang bahay. Iniisip din kasi nito, baka gagawa pa ng plano ang kanilang kalaban na doon na siya tutudasin doon sa loob ng ospital. Baka marami pa ang madadamay kung magkakaroon na naman ng labanan. Ang mga tanod naman ang sasamang magbabantay doon para ni Manong Timyong. Hindi kasi nila saklaw ang pag-iisip ng kanilang mga kalaban ngayon. Lahat pwedeng tirahin ng mga ito. Lahat ng mga taong may kaugnayan nitong si Luis. Makalipas ang ilang mga minuto, magkakasama na sina Luis, Rosa at ang kanyang mga anak, pati na rin itong si Nanay Candida sa pag-uwi ng mga ito doon sa kanilang bahay. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, may mga nakakalat na palang mga kalaban doon sa loob ng ospital. Lihim na nagmanman ang mga ito sa bawat kilos ng pamilya nitong si Luis. Ngunit agad na naramdaman ang mga ito ni Butchok. Wika ng bata sa kanila.
Nanay Rosa, Tatay Luis, Nanay Candida, may mga kalaban ang nasa paligid. Ngunit hindi ko lamang mawari kung saan ang insaktong kinaroroonan ngayon ng mga ito. Ngunit natitiyak kong kampon ang mga ito ng kadiliman. Kaya agad nang umalis ang kanilang grupo padaan doon sa kabilang labasan ng ospital at pagkatapos maagap nang umalis ang mga ito. Habang nagbiyahe ang mga ito, muling wika nitong si Butchok. Tatay Luis, hayaan mong ako na ang gagawa sa mga pag-iimbestiga kung sino talaga ang nasa likod ng planong pagpatay sa iyo at kung totoo na ang makakaharap mo sa halalan ang tunay na may pakana sa pagplanong pagpatay sa iyo. Kaya kong gawin ang mga bagay na iyon. At isa pa, Nanay Candida, Tatay Luis, nais ko rin na isama si Bono sa aking plano. Samantalang ang batang paslit agad na nagliwanag ang mukha nito habang napatitig na ito ngayon sa kanyang kuya Butchok. Kinindatan na lamang ito ni Butchok bilang palatandaan na wag nang sumali ito sa kanilang usapan. At siya na ang bahala para mapapayag ang kanilang mga magulang at itong si Nanay Candida na isasama itong si Bono sa misyon nitong si Butchok ngayon.